Welcome back to the channel Pinoy Hugot TV. Today we talk about the excitement around the birthday celebration of Ma'am Car Bidanes, which was attended by popular personalities Donny Pangilinan and Belle Mariano. Ang mga tagahanga ng dalawa, na tinatawag na Boblies, ay sabik na makita ang mga larawan nina Donny at Belle na magkasama sa kaganapan. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang malakas na presensya at ang maraming mga larawan na ibinahagi online, napansin ng mga tagahanga na walang malinaw na mga larawan na nagpapakita ng dalawang bituin na magkasama. Nagdulot ito ng ilang pagkabigo sa kanilang mga taga-suporta, na nagpahayag sa social media ng kanilang pananabik at pag-asa para sa kahit isang larawan ng DonBelle na magkatabi. Mabilis na nag-iba ang mood ng mga fans nang mag-post si Dirk Rel Santiago ng mga larawan kung saan kasama sina Donny, Belle, at Miss Agot Isidro. Ang mga larawang ito ay naging highlight ng pagdiriwang para sa maraming mga tagahanga na nagdadala ng kagalakan at kaguluhan sa komunidad ng Boblies. Ang Twitter, na ngayon ay kilala bilang X, ay binaha ng masasayang reaksyon, pag-edit, at mensahe mula sa mga tagahanga na tuwang-tuwa na sa wakas ay makita sina Donny at Belle sa parehong frame. Para sa fandom, ang mga larawan ay hindi lamang mga ordinaryong larawan, ito ay patunay na naroroon si DonBelle at nagbahagi pa rin ng isang espesyal na koneksyon. Itinampok din sa video kung gaano kalakas at kasiglahan ang DonBelle fandom, na nagpapakita na kahit isang maliit na sandali ay maaaring magdala ng maraming kaligayahan. Nagtatapos ito sa isang mensahe ng pasasalamat sa lahat ng mga manonood at tagahanga, na nagpapasalamat sa kanilang suporta at hinihikayat silang manatiling nakatutok para sa higit pang mga update. Nananatiling buhay ang pag-asa na mas maraming mga larawan at sandali ng magkasama sina Donny at Belle ang lalabas sa lalong madaling panahon.